Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ng N B A ngayon nga ay madami na ang mga stars na tinatamaan palagi ng injuries. Kaya naman madami nga nagsasabi na masyado umanong mahaba ang eighty-two regular season games. Well, ang planong solusyon nga dito ni Adam Silver ay ang gawin ang mga quarter from twelve minutes to ten minutes tulad ng karamihan ng liga sa mundo. Ito din umano ang angkop sa makabagong schedule ng mga telebisyon. Kung titingnan natin ang mga liga sa Europe, mapa-Bundesliga man yan, Liga A C B o Euroleague mismo, at isama na din natin dito ang N B L sa Australia, FIBA Games at Olympic Games, lahat nga ito ay may ten minutes per quarter na rules. Habang ang mga liga naman sa Asia at ang N B A ay may twelve minutes per quarter na rule. Bukod nga sa mas mabilis ang ten minutes per quarter, mas makakapagpahinga ang mga players sa ganitong sitwasyon. Subalit mahihirapan nga talaga ang mga players na mabasag ang mga record na meron ngayon ang N B A kung sakali, dahil eight minutes per game nga ang mawawala sa kanila. eight times eighty-two, six hundred fifty-six minutes nga mawawala o halos katumbas yan ng fourteen games bawat regular season. Sa palagay nyo ba ay dapat na baguhin ng N B A na gawing ten minutes per quarter na lamang ang mga games ngayon? Habang kanina naman ay inanunsyo na ang reserves para sa N B A All-Star Game. Sa Eastern Conference ito ay kinabibilangan nila Darius Garland, Cade Cunningham, Damian Lillard, Tyler Herro, Pascal Siakam, Jaylen Brown at Evan Mobley. Mga first-time All-Star nga sila Tyler Herro, Cade Cunningham at pati na din si Mobley. Subalit ang hot topic nga dito ay si LaMelo Ball na hindi napili sa All-Star Reserves despite siya ang leading vote-getter sa guard sa una, pangalawa at pangatlong balik ng mga boto at may average na twenty-eight point two points, five point three rebounds and seven point three assists per game ngayong season. Bukod sa kanya ay si Trae Young na nagtatala din ng twenty-two point seven points and league best eleven point seven assists per game ay hindi din nakasali sa All-Star lineup. Sa West naman ay nasali din nga sa All-Star sila Anthony Edwards, James Harden, Jalen Williams, Alperen Sengun, Anthony Davis, Jaren Jackson Junior at Victor Wembanyama. First time All-Stars nga sila Wemby, Jalen Williams at Sengun. Ang hinahanap nga ng mga fans ay si Ja Morant, Kyrie Irving, Domantas Sabonis at Devin Booker, even Norman Powell at a lesser extent. Ganun pa man ay hindi nga sila napasama sa lineup ngayon. Si LaMelo nga mga kaibigan ay una sa fan vote sa East Guards. Mas mataas ang kanyang points, rebounds and assists sa lahat ng guards na napili sa All-Star sa East. Pangatlo din siya sa mga player votes. Subalit seventh lamang siya sa media votes at hindi din siya binoto ng mga coaches. Habang si Kyrie naman ay sa media votes din nga bumagsak. Kung akala nga natin na fan votes ang magdi-decide ng All-Star, mukhang mali yata tayo mga kaibigan. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Sino ba sa palagay nyo ang deserving na maging All-Star na hindi napili ngayon?